Hi guys! Good morning! It's 4 a.m. ngayon dito sa Germany. So guess what, guys? Only in Germany, yung mga parking nila is merong parking para lang sa mga babae. Ibig sabihin, yung mga hindi masyadong marunong mag-parking ng mga babae. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo kung paano malalaman kung pang babae yung parking lots.
Wow!
Ayan guys, so lahat ng mga parking may nakalagay na ganyan. So ibig sabihin, para lang yan sa mga babae. So ayan, isang buong linya na yan guys. Para lang yan sa mga babae. Sana all. Sasakay kami dyan guys sa train na yan. Tapos dito kami nagparking. At sasakay kami sa train na yan papunta sa airport. Nandito na tayo sa loob ng train, guys. Ayan. Hindi nakalock yung stroller ng anak ko. Baka gumalaw. Tara, guys. Moeilijk. Es geht zu, Papi. So, naka-check-in na kami guys at ikot-ikot muna tayo dito sa duty free nila. So, ayan, ready na yung baby ko pumasok sa eroplano. So, ngayon, sumakay kami ng bus kasi aakyat kami ng eroplano guys. So, eto, nandito na kami sa eroplano, di ba? Ang ganda ng scenery na ito. So, ngayon, nagvo-voice over ako dito sa labas ng kwarto namin. Kaya naririnig nyo yung mga ibon, <laughs> guys. So, ayan, malapit na kami sa Heraklion, Greece. Dito sa Crete, guys. Diyan kami naglanding. So, ayan. Kukunin na namin yung mga bagahe namin. Meron kaming tatlong malalaking bag at isang maliit na bag, isang stroller at isang car seat. Yan guys, ang dami naming dala, no? So anyways, yan na yung itsura ng conveyor belt dito sa Heraklion, Crete. Maligayang pagdating sa Greece. O diba, iba't ibang lingwahe na nilagay nila dyan. So ayan, kukunin na namin yung sasakyan namin at ready na kaming gumala dito sa Crete, Greece.